Yung gusto ko lang palang batiin si MRS Kanoy. Mag-ingat ka dyan palagi and sana magkita tayo soon. God bless. Stay healthy.
Ayan po, good morning, good morning po, mga Mars. Tayo nga po ay pumunta ng taas at tayo po ay nagpaka ano po tayo ng GCash at tayo po ay magbabayad na lamang ng GCash sa ano ba ating Balibago. Kasi po napakalayo po ang aming bayaran ng tubig sa Balibago. Mamasahe ka pa ng 60 pesos yata pamasahe. Ayan, at sabay bumili na tayo nito. Ayan, niyog at saka kangkong. At nakabili nga po tayo kanina ng anong ang tawag dito sa ano ay bituo. Ayan. At ipong gataan. At lalagyan po natin ng kangkong. Ayan, masarap po yan, mga Mars. Ayan. At yan nga po, at ngayon nga lang po tayo ulit makapag-upload ng ating YouTube. At na-strike po tayo nung nakaraang linggo. Gawa po eh, nag-live po tayo eh. Ang isa ko pong anak ay nagbait-baitan. Ayan, kaya po tayo na-strike. <laughs> Ayan. Ayan. Upload po tayo ulit. Abang-abang lang po tayo, mga Mars, mamaya. Ayan. Po, mga Mars, at atin na pong, ayan, hindi na po natin pinakita kanina ang paggigisa. Ayan, ari na po yung ating ginataang bituo. Ayan. At nilagay na nga po rin natin ang ating kangkong. Ayan. Tsaka siling green. Hindi kailangan po, mga Mars, pag nagluto kayo ng may gata ay huwag nyo pong takluban. Para po yung gata niya po ay hindi po magbuo-buo. Ayan, ganyan lang po siya, open. Minutes lang po yan, mga Mars, at madali lang naman pong maluto yung ating bituo. Ayan na nga po naman, mga Mars, ay tanggal na po ang puwit at madali na po yung sipsipin. Ayan. Ay, ayan nga po yung ating asong, pangalan nito, Negra. Ayan, siya po, mga Mars, ay buntis na uli. Ayan. Malalaki po yung lahi niya, ang kanyang mga anak. Ayan. Ayan, maya-maya nga po, mga Mars, at atin na pong patayin at ayan po naman ay luto na. Ayan. Pong titikman ang ating niluluto. Ayan. Kung ano po siyang lasa. Sarap. Ayan, ayos na po, mga Mars. Ready to eat na. Ayan, at antay-antay lang po natin si Kanoy at nandun po sa baba. At siya nga po ay may bisitang dumating. Taga, vlogger din po yan, mga Mars, taga Laguna. Ayan. Sila po ay lima. At naroon po sila sa dagat. Ayan, sila po ay namimingwit. At abang-abang na lang din po sa Upload po ni Kanoy mamayang gabi. Ayan. Ayan po, don't forget subscribe my channel, MRS Kanoy TV. And bye-bye.